Ito po ay
Katuruang
Hashtag
Kristo.
Ipaglalaban natin ang Diyos kung kinakailangan. Pero kailangan ko rin ng pangangatwiran. Kailangan ko maipaliwanag ito. Hindi po pwedeng puro emosyon na iyak-iyak lang, luha-luha. Hindi po pwede. Kailangan natin ng doctrinal teaching. Tandaan natin, totoo, nandoon ang biyaya ng Espiritu Santo na pag nagdadasal tayo, kailangan tayo mapaiyak, magkaroon ng inspirasyon. Pero hindi lang yun eh. Paano natin ipapaliwanag at ididepensahan ang ating pananampalataya? Kaya po kailangan natin ng apologetics. Anong ibig sabihin ng apologetics? Hindi tayo nagmamakaawa. Apologetics is the science, no, to defend our faith, to explain our faith. Marami sa atin sa isang banda, wala na pong catechism. Minsan hindi nila kayang ipaliwanag yung pananampalataya nila. At gusto nila, tama na yung ganito na lang na ganito. Hindi. Kailangan nating manindigan. Kailangan nating ipaliwanag kung bakit tayo naging Katoliko at kung ano yung pagiging Katoliko natin. At kung kinakailangan manindigan ako na ilalaban ko ang buhay ko katulad ni David, gagamitin ko kasi alam ko na kailangan kong ipaglaban ng Diyos.
This program is brought to you by
Mga dapat Kristo sa Simbahang Katolika sa Pilipinas.